What's up, mga guys? Another day, another geng geng. So ayun mga guys, may nagtanong lang sa atin kung paano daw nalalaman kung magkano yung nare-refund sa tax. So yun sa amin mga guys is doon sa aming Gensen na galing Kaisha. Ayan. Nache-check namin yun online kasi doon, kung saan kami nagche-check na aming payslip, doon na rin yun pwedeng ma-check. Sa case namin guys ha. So, ayan, itanong nyo na lang sa inyong kaisha or kung sino yung pwede nyo mapagtanungan kung paano nyo makukuha yung Gensen ninyo. So, ito yung sample ng Gensen. So, ayan, ipa-flash ko na lamang dito. So, at saka, ang isa pang tanong pala is ano, kung paano daw yung computation. Paano yung computation? Hindi namin din alam. Hindi ko rin alam mga guys kung paano yung computation sa tax refund. Basta ang pansin ko lang, pag malaki yung sahod mo annually, tapos marami kang dineclare na dependents, malaki rin yung natatax refund. And then, kapag maliit na yung sahod mo annually, tapos katulad na sa akin, parehas pa rin yung dependents ko, apat, maliit yung aking na-refund ngayong 2024 tax. So, ayun. Basta nagbago kasi yung annual income namin, nawala kami ng OT. So, habang talagang bumababa yung ang annual income, pababa din ng pababa yung tax refund, kahit yung number of dependents ay parehas. So, yun lang ang pwede ko ma-share sa inyo based doon sa trend nung aking tax refund for past 4 years na ata or 5 years na sa pag-apply namin ng tax. So, ganun yung trend niya. Pababa kasi yung aming annual income ay pababa din dahil nawalan kami ng OT. And ayan guys, itanong nyo na lang sa company ninyo or kung sino pwede nyo pagtanungan sa mga bossing nyo kung yung Gensen. So, yun lang guys. Bye!